Tamang kalalabas ko lang ng Mercury Drugstore. Tapos bumili ako ng tatlong Biogesic tsaka tatlong Bioflu kasi nga sa company pa lang naramdaman ko na masama ang pakiramdam ko. Then mukha akong lalagnatin. Hindi pa naman ako totally mainit. Nararamdaman ko na napapunta na tayo dun. So ayun nga, nandito na ako sa EDSA. Pagkatawid ko ng yung bagong police station dito, yan. Nandito tayo ngayon sa labas ng Mercury. Ayan. Medyo nagugutom na ako, kaya uwi na ako. Kaya samahan niyo na lang maglakad. Grabe, sobrang traffic talaga kanina. Kabababa ko lang ng tricycle, sobrang mas mainit pa yung ulo ko kaysa sa init ng tambutso kanina. Grabe, ang sama na pakiramdam ko ngayon. Then naagahan ko na siya. Siyempre nga 'di ba kanina bumili na ako sa Mercury ng tatlong Bioflu at saka tatlong Biogesic. Then ayan, papakita ko siya sa inyo. Ito, Mercury. Tapos na ito yung resibo niya. Tingnan nyo na lang guys. Bumili ako ng tatlong Bioflu at saka tatlong Biogesic. Aagahan ko na siya agad para hindi na lumala. Kasi ayoko talaga pinakaayaw ko sa sakit yung magkalagnat kasi ang hirap kumilos pag sobrang init ng katawan mo. So, nag-update lang naman ako ngayon guys para baka kasi may magtanong kung bakit hindi na ako nakapag-update ng mga video or mga TikTok natin. Yan, ito po yung dahilan ko. Kauwi ko lang po ngayon sa work at nandito na po ako ngayon sa labas ng boarding house namin. Nandito na po kami nandito na po ako sa village kung saan dito ako nakatira. So ayun lang. Bye-bye, ingat kayo. Papagaling ako para sa inyo.